So yo, what's up mga kabagang? Another reaction video na naman po tayo, no? Grabe. Walang pahinga to guys, yung re-react natin. <laughs> Gagawa ata ng album tong dalawang to eh, no? Gagawa ata eh, no? Walang iba guys, <laughs> okay? Huwag na natin patagalin to, ganun din naman eh. Nakikita nyo na rin naman eh, no? So, nagbagsak na naman ang another bomba na naman guys. Itong dalawang duo, okay? Ang dos por dos tandem natin, ang mag-best friend, <laughs> okay? Ang magkapatid sa hip-hop, no? Walang iba kundi si Skusta Clee and Flow G. Yeah. Daddy Sauce and G-Wolf, okay? Produce ulit, okay? Walang iba, no? Nag-iisa. Flip D. Ang title ng kanilang kanta ngayon is Deserve. Pero balikan ko lang yung kahapon, yung angas na binagsak nila ng tanghali, guys. Okay, uh, sabi ko nga, di ba, kung na pinanood nyo yung uh, reaction video ko noon, ay gusto ko malapanda kasi ang tagal ko nang hindi sila nakikitang rumatrat or parang uh, nagra-rap or nagtatandem sila sa isang uh, kanta ng panghiwalay kaluluwa ng mga rap. No, eh, yung talagang, di ba, kung alam niyo yung Panda, guys, no, ma magigets niyo kung ano yung pinagsasabi ko. Yung uh, angas, hindi siya naging ganon, pero tumatak sa akin yung mga mensahe. Okay, napakadaling uh, uh, intindihin nung uh, gustong iparating ng mga mensahe doon nung dalawang yon, is Skusta Clee ni Flow G, okay, dun sa angas na parang uh, lahat ng uh, ginawa namin, lahat ng uh, talentong inalay namin dito, hindi to chamba, hindi madali to, okay? Kumbaga lahat yun is ginawa namin dahil sinipagan namin. Okay? At pwede siyang mag-rely rin dito sa sunod nilang kanta na which is Deserve. Okay? Kumbaga, siguro kahapon, okay, pinaringgan niya tayo na hindi ito chamba, hindi ito madali, lahat ng pinaghirapan namin is talagang uh, uh, galing kami sa pinakababa hanggang sa tumaas kami. At siguro deserve namin, which is baka ganito yung kwento guys, no? Hindi natin alam, no? Tingnan na lang natin, no? Sabay-sabay nating panoorin, bigyan natin reaction video. Baka dugtong lang, okay, ng mensahe. Tingnan natin guys, no? So without further ado, let's play this. Oh. Ang galing talaga ni Skusta Clee sa mga ano, no? Yung mga pa-blending-blending na gano'n, no? Oh, yung mga gano'n. Nagagalingan talaga ako sa mga ano niya eh. Mga adlib-adlib. Oh, angas si Flip D, guys. <laughs> Angas, di ba? Kahapon din ata lumabas siya eh. Si Flip D, no? Producer nila.
Diamonds on my ring, I deserve that. Rollie on my wrist, yeah, I deserve that. Got a hundred million hits and you can check that. Why you still hating? Why, why you still hating? Yeah, yeah, yeah. Icy on my neck, I deserve that. You can't tell me Bitch, I got my own swag. Flexing on your ass, you deserve that. I know why you hating, I know, I know why you hating, yeah, yeah.
Oh, no. Angas. <laughs> Ay, nang maangas. Okay, flexing something guys. Okay. Gets ko na agad to guys. Chorus pa lang nila. Okay. May patatamaan. <laughs> Okay, hindi. Lagi naman silang ano eh. Lagi naman silang, uh, tag dito. Lagi na silang may pinupunto. Okay. Na mga nilalang sa mga kanta nila. Pero, syempre, di ba? Nasa yun kung tatamaan ka. Pero kung humahanga ka sa kanila, magigets mo yun kung ba't nila nasasabi yun. Okay. Minsan, ano yun eh. Hindi siya pang ano eh, hindi siya pantama dahil gusto nilang mang-inggit or something. Minsan motivation yun. Okay, gasolina yun para sa iba. Ikaw na lang sa sarili mo kung paano mo siya iti-take. Pero for me, you know, since uh, hinahangaan ko sila, no, so tinitake ko siya as motivational. Okay? Pero yun dun sa mga, syempre, alam mo na, yung mga talagang taong may galit sa kanila, no, iti-take to as, ay, yayabang na naman ito, nagpe-flex, no? Di ba? Sa chorus pa lang guys, magigets nyo naman eh, no, na, na may papatamaan sila rito. Okay, tingnan natin guys, tuloy natin.
Yeah, yeah. These haters tryna fuck with me, yeah. Cause I got some money with me, yeah, yeah.
Oh.
Pero di ko sila masisisi. Di nila afford kaya hindi makabili. I got some
Oh. <laughs> Told you, may papatamaan. Okay. Okay, tuloy natin guys, no? Tuloy natin.
Gucci, Louis V, Bandana.
Ayan, yung mga brand daw, yung mga brand. Okay. Narinig ko na eh. Gucci, Louis Vuitton, no? Ulitin natin guys, ulitin natin. Sabi sa'yo, may papatamaan.
Kaya hindi makabili. I got some Gucci, Louis V, Bandana. Popping bottles with my team, no cameras, oh yeah. I know why you're mad. You ain't got no money, you will never gonna be blessed. Mahal ako ni God.
Oh.
Ikaw hanggang ngayon pangarap mo di matupad. Inggit ka yan
<laughs> Woo! Grabe yun, parang nanampal ng katotohanan yung guys. Okay. Pero ito, ano, sa mga nanonood dyan, okay? Kahit di nyo pa natutupad yung mga pangarap nyo, mahal pa rin kayo ni God, okay? Tuloy-tuloy lang tayo, guys. Tuloy-tuloy lang tayo. Okay? Pero ito, guys, no, sa mga tamad na tinatamad ng mangarap, guys, okay? Sasampalin kayo ng katotohanan ni Skusta Clee. <laughs> Okay? Ito yun. Ito yung kanta ngayon. Para sa inyo to. Okay? Kaya kung ako sa'yo, kung tamad ka, huwag mong panoorin to. Masasaktan ka. <laughs>
ako ni God. Ikaw hanggang ngayon pang Mahal ako ni God.
Sabay, sabay, sabay. Balik natin konti. Balik natin konti.
Ikaw hanggang ngayon pangarap mo di matupad. Inggit ka yan kasi ang katotohanan ng hubad. Sa sobra mong update, tinataboy ka ng iyong squad.
Oh, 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 oh.
Ang sakit eh, no? Pagkaaway ka ni Skusta, tapos panapakinggan mo, no? <laughs> Lalo mo siyang i-hate, guys, no? Lalo mo siyang i-hate. Medyo ano to, guys, um, hindi malalim yung mga lyrics niya, pero grabe to, no? Kung mapapakinggan, kunyari, haters ka ni Skusta Clee, wala, puro hate na naman masasabi mo, no? Ewan ko lang. <laughs> Napipil ko, no? Napipil ko na ganun yung iniisip ng mga haters niya, no? Pero, ayun. Baka yung iba naman, di na <laughs> nanonood. Pero ako as a fan, no? Putik, grabe, ano. Kung ako rin may ka, kunyari, may, may nang-hate sa akin, tapos nasa estado na ako ni Skusta Clee, masasaktan talaga eh. <laughs> Anyways, tingnan natin ulit.
Sobra mong update, tinataboy ka ng iyong squad. Iba na ako, man. Yung dating ako sa utak mo ay yung burahin. Ba't di pa
Yan na, sabi niya na, no? Nag-iba na siya, guys. Okay, kung sa yung mga dating, uh, alam niyo na, kung si Skusta Clee dati na talagang pasaway, no? So, tanggalin mo siya sa isip mo. At yung dating Skusta Clee na siguro tatamad-tamad sa pangarap, paangas-angas lang, no? So, ibahin nyo na daw siya. Pwede na siyang, pwede nyo nang burahin yung dating Skusta. Okay. So, ganun ko lang siya nagigets, guys, no? Okay. Nagiging technical lang ako kasi niraramdam ko yung gantong ano eh. Gusto kong damdamin yung lyrics ni Skusta.
Iba na ako, man. Yung dating ako sa utak mo ay yung burahin. Ba't di pa tanggapin na mas lalo lang pumera? Kahit bagalan ko'y iwan ka pa rin sa karera. I got my
Oh! <laughs> Grabe to, guys. Kaya, eh, ayoko naman i-discourage, no? Pero kung haters ka sa Skusta, huwag mo na panoorin to, guys. Lalo na yung ano. <laughs> Wala, gagi. Pinapatawahan talaga kayo, guys. No? Grabe ka naman, brother.
diamonds on my ring, I deserve that.
Ano, chorus na pala ulit.
Rollie on my wrist, yeah, I deserve that. Got a hundred million hits and you can check that.
Grabe, na-excite ako kay Flow G naman.
Why you still hating? Why, why you still hating? Yeah, yeah, yeah. Icy on my neck, I deserve that. You can't tell me nothing, bitch, I got my own swag. Flexing on your ass, you deserve that. I know why you hating, I know, I know why you hating, yeah, yeah,
This shit is crazy, why you hate me?
Oo, nag-i-English na rin si Flow G, ah.
Ganito
<laughs> Nagagaya na sa kanyang utol, ah. Okay din, ah. Okay din. Maganda din kasi parang una or two line, two lines ni ni ano, ni tag dito, ni Skusta Clee. Okay, English and then bumali siya ng Tagalog. Okay. And kilala naman natin si ano, 'di ba? Na si Skusta Clee may ganun siyang uh, effect. Okay, talagang may ano siya, talagang nag-i-English siya sa ano niya, sa mga kanta niya. Okay. Si Flow G hindi madalas pero nag-i-English din siya, no? Kaya niya rin naman. Okay. So, game.
Ulitin natin.
This shit is crazy, why you hate me? Ganito ka di naman sana kung di ka lazy. All I need is money, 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 fuck you pay me. Milyonaryo na ako simula pa twenty twenty.
Oh. Sampal ng mga katotohanan, no? Sabi nga, di ba, kung hindi ka lazy, gan- ganito ka na rin sana kung hindi ka lazy. Okay? And milyonaryo na daw sila twenty twenty pa lang. Which is true, guys. Kasi nung pandemic, talagang pumutok talaga to si Flow G. No? Nung talagang uh, naglabas siya nung, ang tawag dito, anong kanta ba yun? Yung pang ano niya, pang sagot niya sa diss track ni, ano, or siya yung nauna. Parang ganun. Okay, doon siya nakilala, talagang pumutok na, talagang kaya niyang magsulat talaga ng matindihan. At yun, nasundan na nasundan ng ano, ng uh, diss trackan talaga. Okay, at may mga nakisawsaw pa nga and something and all, yun. So, doon doon pum doon pumalo talaga si paring uh, Flow G natin. Okay, so ulitin natin guys, no, real talk to. Lahat ng mga pinag-i-spit nila dito guys, wala eh, no. Mainis man tayo, okay, yung mga, lalo na yung mga haters, no, wala, wala talaga guys. Katotohanan, no, realidad ng buhay.
Hate me. Ganito ka di naman sana kung di ka lazy. All I need is money, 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 fuck you pay me. Milyonaryo na ako simula pa twenty twenty. Di ko na dapat i-flex to kaso tiyempo. Mabait ako, gusto ko alisin stress mo. Alam kong gusto mo malaman magkano presyo ng sweldo. Sige, convert mo dollar to peso. Ano kayo mga tuli, diyan kayo mali. Malabo na akong humiga pa sa banig.
Ah, real talk. Malago na akong humiga pa sa banig. Wala na guys. Mga milyonaryo na to. Nag-i-spit sila <laughs> guys na facts lahat. Okay. So wala tayong ano dun, wala na tayong pagtatalunan, no. Wala, no. Saktong-sakto yung title ng kanta nila, no. Kung ano mang ini-spit nila, nila, nila ngayon, okay, deserve nila yon, no. Sakto yung title ng kanta nila.
Lagi akong presko, I just wanna flex that I'm blessed, 'cause I got my icy on my neck. Iba na ako, man. Yung ambisyon ko nagawa kong to pa rin. Ba't di pa tanggapin? Lalo lang pumera. Kahit bagalan ko iwang ka pa rin sa karera.
Oh.
Repa.
Wow, ang ganda, inulit lang nila, nila. Okay, kasi si kanina si Skusta Clee, kung napakinggan nyo, di ba? Na nagbago na daw rin siya, no? Yung dating Skusta Clee, burahin mo na. Si si Flick, si Flick dito, <laughs> si Flow G naman, okay? Iba na rin daw siya, okay? Yung mga pangarap at yung mga gusto niya, mas nakuha niya na. Okay. Which deserve. Deserve naman nila yan, guys. Okay. Sa talentong meron sila ngayon, guys. Okay. Wag lang sana talaga yung ano, dumating sila sa time na tag dito eh I think alam na nila gagawin nila yun dyan, okay? Hindi, ang ibig ko lang sabihin na sana wag talagang pumalo sa ulo nila yung talagang todong kasikatan as in talagang. Ngayon kasi talaga tahimik na yung buhay nung dalawang to. As in talaga. Especially nung sunod-sunod yung issue. Lalo na. Si Flow G walang issue eh, pero si Skusta Clee and other ex-battalion, alam nyo naman yung mga issue nila, no? Lalo na sa mga asawa-asawa nila dati. Okay, sana, sana ano na sila ngayon, uh, uh, mas naging matured na sila. Tsaka sana ano, uh, kung darating man yung mga talagang totoong uh, mga partners nila sa buhay, okay, so mag-stick sana sila doon, okay. Yun lang, yun lang din naman yung naiisip kong mga ano. Kasi talagang ano na eh, no, kung usapang nasa tuktok talaga, talaga sila, sila, isa sila sa mga masasabi natin. Okay. Pagdating sa music, okay, pagdating sa music.
Diamonds on my ring, I deserve that. Rollie on my wrist, yeah, I deserve that. Got a hundred million hits and you can check that. Why you still hating? Why, why you still hating? Yeah, yeah, yeah. Icy on my neck, I deserve that. You can't tell me nothing, bitch, I got my own swag. Flexing on your ass, you deserve that. I know why you hating, I know, I know why you hating, yeah, yeah, yeah.
Oo, oh, pirma guys. Ayun, oh, pinag signature sa pagmumukha <laughs> natin. Alright. Nice one.
Diamonds on my ring, I deserve that.
Ganda, lupit. Ang ganda, lupit.
Rollie on my wrist, yeah, I deserve that.
Lupit, lupit, lupit.
Got a hundred million hits and you can check that.
Natin, baka may palo pa eh.
Why you still hating? Why, why you still hating? Yeah, yeah, yeah. Icy on my neck, I deserve that.
Ah, parang kaparehas lang ng mga ano ah, ng mga kahapon yung mga sponsors.
You can't tell me nothing, bitch, I got my own swag.
Ano?
Flexing on your ass, you
Skusta Clee, Flow G. Anyways, ayan, so yeah. Ayan, so lipat natin sa magandang ano. Ayan, sa nakakulay pula sila. Ayan, <laughs> para maganda. Ayan, ayan, ayan. So, ayan lang guys, ang conclusion dito, ending. Ano ba masasabi natin? No? So, ayan. Kagaya ng sinabi ko kanina, saktong-sakto, no? Kung ano yung nilabas nila kahapon na angas na sinasabi nila, yung patungkol sa kung paano nila nakamit yung pangarap nila and also stop na parang sinasabi nila sa, tawag dito, sinasabi nila sa publiko na hindi ito madali, hindi ito chamba, katulad ng sinasabi ng iba na, di ba, na naging pandemic, mga <laughs> pandemic boys lang sila, no? Na chamba nila na pandemic, walang <laughs> ginagawa yung mga tao, kaya nakikinig sa kanila, hindi, no? So, pure talent and also yung uh, grind nila, yung hustle ba na tinatawag, no? So, deserve nila, no? Which is ito, ito yung sinasabi na yung kahapon more on ano siya, more on motivational, ngayon more on flexing guys, more on flexing. Okay, pagpapaalala, okay, and warning doon sa mga tamad na talagang kung tamad kayo, hindi niyo makukuha yung gugustuhin niyo, okay? And also naman, no, nagpapaalala din na kung sisipagan niyo guys, walang imposible. Okay? Sabi nga nila kahapon din sa kanta nila, from zero to hero. Okay? So, yeah. No, medyo masakit na ano, masakit na pagpe-flex yung ginagawa nila na talagang syempre, no, talagang sasampalin ka ng kahirapan. Pero reality yun, guys. Okay, kung gusto mong maabot kung ano yung mga naabot nila, hindi man yung kasing sikat nila or kasing yaman nila, pero kung may pangarap ka sa buhay na talagang gusto mong marating, okay? Well, no, kung gusto mo talaga siyang marating, well, kailangan ka mag-grind, kailangan mong sipagan. Okay? Wala namang imposible talaga, lalo na kung talagang gusto mong makamit yun. Huwag mo lang dadaanin sa mga illegal na bagay, <laughs> okay, para makamit yun or para makuha yun. Well, eh, di ba, sabi ko nga sa iyo, karma is real, karma is digital, no? Baka <laughs> sa uli, imbis na pangarap mo yung makuha mo, iba yung dumating sa'yo, no? Well, wag natin gagawin yan, no? Gawin natin yung mga bagay sa tamang paraan, guys. Okay, wag natin gawing uh, easy, easy lahat. Okay? So, ayun lang, guys, no? I hope you enjoy yung ating naging reaction video. I hope na may matutunan tayo dito sa mga kanta nila Skusta Clee. Okay? And sana, sana, sana magbagsak pa sila ng, uh, yun. Naantay ko talaga yung Malapanda, guys, yung maratrat niya, no? Gusto ko talaga silang maringgan uli nun, guys. Sana, sana magbagsak sila. Okay? Sana this month pa din. Okay? Kasi hindi, hindi ako sanay <laughs> nagbabagsak ng dalawang to ng dalawang sunod na araw ba naman, no? Okay? So, yan lang guys. Hanggang sa muli nating uh, pag-reaction video dito sa dalawang to or kung ano mang kantang ibabagsak nila ng solo. Okay? Papansinin pa rin naman natin yan. Okay? So, please guys, subscribe my channel kung uh, nagustuhan mo tong video na to. Okay? And also, kung gusto mo pa makarinig ng iba pang reaction video patungkol sa kanila and sa iba pang artist natin dyan or mga aspiring artist natin dyan, please subscribe me. Gagawa natin ng paraan para ma-reaction ng video natin yan lahat, no? And also, like, uh, share mo na rin, comment ka na rin kung ano po yung pwede nating maging enhancement or mga gusto nyo pong uh, idagdag dito para mas maging uh, uh, effective tong pagre-reaction video natin. Okay? So, ayun lang guys. Happy... Ano bang happy ngayon? Happy afternoon. Okay? Alas singko ngayon ako nag, uh, nag-reaction video. Sakto. five something, ano, okay, pagka-out natin sa work. So, ayun lang guys. Hanggang sa muli nating pag-reaction video. This is one and only Kabagang T V C B. Okay, kung may mga iba pang reaction video, kayang-kaya natin yan. <laughs> Okay. Anyways, deserve Physio. Sheesh!